May mga sabi-sabi tungkol sa isang lugar na matatagpuan daw sa ilalim ng lupa. Ito ay ang syudad ng Agartha.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Ang maalamat na kahariang ito ay sinasabing may advanced technologies at malalim na kaalaman sa siyensya. Ayon sa mga mystics at conspiracy theorists, ang Agartha daw ay isang lugar na humahamon sa ating pang-unawa sa realidad ng mundo at physics. Ang kwento ng Agartha ay sumikat sa panulat ng isang French occultist na si Alexandre Saint-Yves. Madalas na ikinakabit ito sa Hollow Earth Theory. Ang paniniwala na ang mundo daw ay hindi solido, bagkus ay hollow o walang laman sa gitna, at sa halip ay mga spaces at tunnels, kaya nakakabuo ng syudad para suportahan ang isang sibilisasyon doon. Maraming naniniwala na ang daan papasok sa Agartha ay matatagpuan sa mga polar ice caps at sa ilang mga kuweba sa iba't ibang kabundukan. Sa kabila ng kawalan ng matibay na ebidensya, ang kwento ng Agartha ay patuloy na pumupukaw ng kuryosidad ng mga tao. Pinapakita nito ang paghahanap natin ng mga kasagutan sa hiwagang ating naririnig at sa pag-asang may isang lugar na walang paghihirap at malayo sa kinagisnan nating mundong magulo. Kung totoo man o hindi ang Agartha at naghihintay lang itong matuklasan, ang tungkol dito ay pawang mga kwento lang. Patuloy itong magiging inspirasyon sa mga taong naghahanap ng kasagutan sa tanong kung tayo lang ba talaga ang nabubuhay sa mundong ito.